Hello everyone! Magandang araw mga karabitero! Ano nga ba ang unang dapat gawin at alamin kung mag-aalaga tayo ng rabbits? Magbibigay ako ng mga basic tips kung paano mag-alaga ng mga rabbits. Pero before that, samahan niyo muna kami kumuha ng kumpay grass para sa makakain nila mamaya. So, let's go! Alam niyo ba na lumalawak na ang rabbit industry sa Pilipinas? Kaya marami na ang nagpa-farming ng rabbits. Pero kailangan din ang mga sapat na kaalaman bago mag-alaga ng rabbits kasi kinakailangan muna ang sapat na budget upang mabili natin ang pangangailangan nila. Dapat din alam natin kung ano ang mga types na alagaan natin, kung ito ba ay pang meat type production or pet type production. So, ano ba ang basic needs nila? Dapat meron silang enough space sa cage, yung hindi masyadong masikip, at dapat yung cage naman is hindi dapat malapit sa maiingay na lugar or masyadong malapit sa kulungan ng mga aso nyo kung may aso man kayo. Kasi ayaw ng mga rabbits yung maiingay, nasistress sila agad. So, ano ba ang tamang oras magpakain ng ating mga rabbits? Ah, dapat around eight to nine sa umaga at four to five naman sa hapon kapag may pellets or Integra three. At may unli grass dapat, and make sure na may tubig sila palagi para maiwasan ang dehydration ng ating mga rabbits. So, don't overfeed kasi it can cause sa kanila ng diarrhea at pwede nila iyon ikamatay. That's why need ila a proper diet. Kaya enough na yung twice a day na pellets or Integra three. Alam niyo po ba na ang mga rabbits ay territorial kaya dapat nakaseparate cage na sila kung nasa four months na. Sa buck or male rabbit naman, they are sexually matured between three to six months kaya need na talaga i-separate yung cage nila.
Ang mga rabbits ay low maintenance, kaya madali lang sila alagaan. Di kagaya ng ibang ipipet, around five K plus yung presyo at maraming need i-maintain. Di kagaya sa rabbit, for only five hundred pesos, makakabili ka na ng pair at depende yon sa breed. Uh, dito naman sa amin is sinadya namin na hindi lagyan ng ilaw yung cage kasi gabi lang sila literal nakakapagpahinga. Ito yung mga rabbit kits namin at ang breed nito ay N Z at Lionhead mix. So, ito naman ang lionlap namin. Kapapanganak niya lang noong March eleven at ang kanyang kits ay almost two weeks na. So, ito lang po muna yung mabibigay ko na tips. Kung nagustuhan mo ang aking video, pwede mo isubscribe para ma-update kayo sa next video ko tungkol sa paano mag-alaga ng mga rabbits. So, bye-bye! Happy Hoppers!